Malakas na naman yung kuto. Great photo. Ito po ang dahilan sa mga up ang mga enthusiastic photographers natin dito. Very talented photographers. Ayan guys.
Paano niya kaya nagagawa yung hanip na yun?
Ay, patingin nga ng ano pre. Ay, grabe. Parang medyo hindi nakasandal.
Parang medyo <laughs> parang may
Hinarangan niyo si Maan, bro. Ito naman guys. Pre, may tiwala ka sa picture nito. <laughs> Hindi ka lang bilos.
May tiwala ko dyan. May guhit pa nga.
Dumilim.
Parang yan ah.
Pambira.
Picture mo kami doon.
So ayun guys, ito next natin ngayon, ATV. Ayun. Mga kalingap. Getting ready na guys sa ATV.
Buwan to.
Ikaw bro, mag-ATV ka?
Gusto ko eh, hindi ko pa na-experience.
Magkano ba dala mo dyan?
Hindi ko na magkano ba yan.
<laughs> So ito guys, ito na ang ATV ano, place dito. So waiting lang tayo guys.
Luwag to.
Green field po na nakikita natin dyan sa map. Yan si Green Lava po. Ano? Nakaya po siya ma'am sir, i-consume ng estimated time, 1 hour and 30 minutes, maximum 2 hours po yan, back and forth yan. Kung ma-avail nyo man kahit alin dyan sa tatlong long trail na meron kami, lahat ng short trail na nasa baba, lahat po yan dadaanan ninyo, papunta po sa mga long trail na pipili sa amin dito. If ever lang naman, gusto punta nyo pinaka the best trail na meron kami, okay? So meron kami dito dalawang Black Lava na in-offer naman ma'am sir po. Si Black Lava 28 yung pinakabago namin na trail, at si Black Lava 2006. Ano? Ang pinakaiba ng dalawang Black Lava, kung dito po sa 2006 po, nakaapak kayo sa lava nyo kasi niya na binuga ng 2006 phreatic rapid volcan kasi po naging wall po yung lava rocks dito. Kaya dito po sa Black Lava, aside for ATV po, meron dito additional na activity gagawin sa taas. Ano? Meron po trekking or hiking po tulad nito para maabot po yung helipad na nasa ibabaw ni lava wall. Okay? Then meron po itong zip line. Optional po yan kasi po yung ibang guest po, gawa po ng walls mataas, yung iba tinatamad na sila maglakad pababa. So may option kayo mag-take ng zip line from helipad po yan, pabalik sa base camp or parking area kay Black Lava. Okay? Na consumable naman si Black Lava ng estimated time, 2 to 3 hours naman siya dito Back and forth drive, okay? And then, yung isang pinakamataas namin na trail po, si Black Lava 2018, ang pinagkaiba niya naman sa Black Lava 2006, kung dito nakaapak kayo sa lava rocks niya, dito po, hanggang tanaw lang kayo ng lava deposit niya na binuga ng 2018 phreatic eruption ni Vulcan. Kasi bawal po siyang lapitan, kasi po last year phreatic eruption ni Vulcan po, dito pa rin dumaan yung lava niya. Kaya for safety po, pinakura sa taas, para po maging aware na yun kasi bawal lumapit sa may pinaka-lava rocks niya dito. Ano po? For safety po yun. Si Black Lava 2018 yung pinakabago namin na trail. Kaya po siya i-consume ng estimated time, 3 to 4 hours dito, back and forth drive. Okay po? 3 to 4 hours. Estimate lang yun, sir. Okay? Kasi nakadepende po yun sa driving pa rin ninyo. Yung mga type dyan, nakadepende sa enjoyment po ninyo. Ano po? And then, so yung ano naman namin dito, ma'am sir po, yung rate naman namin for ATV Adventure po, we charge per person po yun, okay? Kahit mag-angkasan kayo sa unit po, ang charge namin dito per head. Kaya mas maganda kung kaya naman mag-drive, mag-drive na lang individual para mas ma-enjoy po ninyo babayaran ninyo for your ATV po. Ano po? Sa mga baguhan naman nag-aalangan sa pagdadrive, na mga baka hindi marunong or kahit bike po hindi marunong mag-drive, don't worry po kasi lahat kayo dyan, marunong man o hindi mag-drive, meron kayong practice sa area siguro 2 to 3 rounds para magana yung driving bago po namin kayo i-allow pumunta po ng actual trail po. Ano po? Then may mga kasama naman kayong tour guides na mag-assist po sa inyo sa trail po. Ano? At the same time po, ma'am sir po, yung kasama niyo yung tour guide, sila na rin po yung magiging photographer ninyo along the way, okay? Kasi po, kadalasan hindi kami nag-a-allow talaga na mag... Ah, po? Si tour guide po, sir, yung pwede po makapag-video po sa inyo. Kasi po, hindi po namin kayo talaga ina-allowed na mag-selfie while driving the ATV po. Kasi kadalasan, doon po nagko-cause ng accident. Or yung phone po nagkakanda, hulog-hulog na po, gawa po ng one hand driving, na out of focus sa pagdadrive ng mga unit namin dito. Kaya, for safety ninyo, ma'am sir po, magpapahiram kayo ng camera nyo or GoPro nyo kay tour guide, para yun po yung gagamitin nila pang-take ng documentations nyo sa inyo po. Para safe.
One eternity later.
Mga kalingap. Tapos na po sila mag-ATV. Ayun, nag-enjoy po sila mga kalingap. Bid, kumusta video experience mo, Bid?
Ganda bro, solid. Solid na solid.
Kung bumalik ka ng Legazpi, ulitin mo ba yon?
Pwede with, ano,
Ah, with someone special.
Someone, eh, mga family pwede.
Family, oo. Siyempre, like family. Ikaw, Lolo. Anong masasabi mo?
Sobrang saya. At ang daming, ay, joke lang. Sobrang saya po mga kalingap. Dumaan kami sa ilog.
Sa ilog, bro?
Oh, daming ilog doon. At napakalalim ng iba. Sabi daw di maaabot, eh abot na abot naman.
Sinasabi ko sa inyo, pre. Sinasabi ko, sabi ko ba sa inyo mababasa kayo? Mababasa kayo ng kaunti.
At mga kalingap, ang pinakapangit
Depende yun siguro sa ano, dadaanan mo. Yung iba kasi may mga kadaan na part na may malalim-lalim, may mga magaan-gaan.
Ang pinapangit dun guys, ang nasa unahan ko, Jomcar, grabe.
Nakakagilig.
Nakakagilig at the same time nakakaingit.
Okay na ba, bro? Pwede na ako mag...
At the same time, namimi...
Kaya nga nalungkot ako bigla eh.
Ay, oh!
May namiss ako eh kasi kung nandito lang sana siya,
May namimi si Lolo.
Si Melka.
sama kami sa... Ba't mo ni-name drop?
Kung nandito lang ikaw.
<laughs> Nag-play bigla yung music ay.
Grabe, bro.
Sobrang ganda mga kalingap.
Solid, guys, solid.
Kakaunti pa lang, kaunti lang yung napunta namin pero ang pagod sobra.
Oo. Ikaw, Eds, anong ano mo, Eds?
Ang napagod sa akin ito ay lalaki ko.
Ano? Ano hinalaki mo kakapindot?
Dala ko yung isang ATV.
Ako, kumusta ang experience ng ATV?
Iba, kala ko ganun lang, oh. Oo nga.
Mas maganda yung ano, yung ganun-ganun, ano.
Ganito kayo ganito, nakakailang.
Nakailan, pre, no?
Magandang ano, ano, lugi sa maliliit ang kamay.
Si Pre, sarado mo na, mapalit ng shirt.
Kailangan po talaga mga kalingap doon. Ano ka? Tawag doon.
Pre, sarado mo pre, mapalitan short.
Prepared ka kasi maaaring.
Pinaprank ko sila yan.
Ano, bro?
Nanunulak, tinutulak ko yung
Pre, sarado mo, mapalit ako.
Yung mga motor nila?
motor ko, yung motor ko.
Pinatutulak mo sa kanila?
Hindi ako nagtutulak.
<laughs>
Ano nangyari? Pati yung mga guide, sabi niya, nasira, sira, ganyan.
Sana?
Sa prank.
Oo,
Kasi tinutulak
<laughs>
bawal sa public.
ko mga 5 meters.
Oo.
Tawa-tawa na yung kasama natin.
Viral, viral ka dyan oh.
<laughs> So ay mga kalingap, grabe, enjoy na enjoy po ang buong grupo. Nagbibihis na po sila. Enjoy na enjoy po ang buong grupo sa ATV. So ito yung isa po ito sa mga pinaka pinupuntahan dito sa Legazpi City. Yung Mayon, and ang view po habang nag-ATV ka, napakaganda.
Dito tayo, dagat.
Napaka-romantic din at the same time. Kaya the best to sa family, friends, couples, adventurer ka man o hindi. Feeling ko ma-appreciate mo ito mga kalingap. Lahat talaga, andito na. Salamat. Ganda po. Sa mga bibisita sa Legazpi, try nyo mag-ATV guys.
Eh, post mo yan pre, ha.